Ang liham kasaysayan na padala ni Carmen ng Pampanga. At kung sakaling meron kayong komentaryo o opinyon, maaari po kayong magpadala ng inyong mga mensahe sa comment section ng ating Facebook page, uh, live stream, or sa Messenger ng Doctor Love Facebook. Uh, maaari kayong magpadala ng inyong uh, comments. And uh, pwede rin tumawag sa ating mga hotline sa eight six three one five seven eight eight at eight six three one six six seven four. Narito ang kanyang liham kasaysayan. Dear Doctor Love, hingi lang po sana ako ng payo kung ano po ang dapat kong gawin. Meron po kaming tatlong pinto na paupahan. Ibig sabihin nito, tatlong apartment, hindi yung pinto lang. Kasi baka, baka isipin ng tao, meron silang tatlong pinto na pinaupahan. Yung pinto. May bahay po yun. <laughs> No? Okay, tatlong apartments. Yung isa, kami po ang nakatira. Yung isa po, merong umuupa. Yung isa, kapatid ko po ang nakatira, pero umuupa po sila at kasama nila ang mga magulang namin. Pinaupahan ko po kasi yun, yun lang naman po kasi ang pinagkukuhanan namin ng extra budget, panggastos, pero mababa kumpara sa isang paupahan kasi kasama naman niya ang mga magulang namin. Kaso nangyari po, hindi po nagbabayad ang kapatid ko ng ilang buwan. At iniwan pa ang utang sa kuryente at tubig. At naiwan din po ang mga magulang ko. Kaya ang balak po namin sana, magsama-sama kami dito sa bahay namin at yung tinitirhan nila, eh, paupahan namin sa ibang tao. Kasi nga po, lalo kaming mahihirapan kung nandun sila sa kabila, wala naman kaming makukuhang upa. At isa pa po, pare-pareho lang din po kami nangangailangan ng budget. Kung sama-sama kami, makakaluwag kami pare-pareho. Tama po ba ang gagawin ko? Kasi umaayaw pa po ang magulang ko sa ganitong setup. Naintindihan ko po sila kasi dahilan nila hindi sila makakilos kung ano ang gusto nila. Meron po kaming bahay sa probinsya at hindi naman sila makauwi dahil nandito rin ang pinagkakakitaan ng tatay ko, kaya nga po sana sama-sama na lamang kami sa isang bahay para naman maupa, mapaupahan ko yung isang pinto.
Sana po ay mapayuhan ninyo ko at maipaliwanag sa mga magulang ko kung tama po ba yung gagawin ko. Salamat po. P S. Yung kapatid ko po kasi nakasama ng magulang ko ay sa biyenan na niya sila tumira para po siguro makatipid sa mga bayarin, pero alam ko magsishare din sila doon. Kasi po yung kapatid din ng asawa ng kapatid ko, dati ding tumira doon, kaya lang umalis na rin sila dahil minsan may naririnig sa ibang kapatid na kasama sa bahay. Lubos na nagpapasalamat, Carmen. Maraming salamat, Carmen. Alam mo, uh, sa mga doctor lovers, sa mga nakikinig sa atin ngayon, I always tell these people, yung mga kakilala ko, at naging panuntunan ko na, kung kayo po ay mag-aasawa, bubuo kayo ng inyong sariling pamilya, pinakamaganda po, iwanan nyo ang mga magulang nyo at umupa kayo ng bahay. Eh baka ano, eh, Brother Jun, hindi pa ho namin kayang umupa ng bahay. Eh ba't ka nag-asawa? Di ba? <laughs> Ang isang tao, pag mag-aasawa, nakahanda yan. Alam niya na sa susunod na buwan, magbubuntis yung asawa niya. At pag nag-asawa ang isang tao, pag nagbuntis yung asawa niya, gastusan na yan. Merong prenatal, <laughs> di ba? Merong postnatal, oh, panganganak. Pag pinanganak na yung baby, may, may, may monthly check-up, may vitamins, may, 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 anong, yung formula. Marami. Basta nag-asawa kayo, gastos na po yan. Basta nag-asawa kayo, ibig sabihin, kaya nyo na na bumuo ng sariling pamilya. At pinakamaganda po, kung mag-aasawa kayo, lumayas na kayo sa bahay ng magulang nyo. Utang na loob. Tayong mga Pilipino talaga nakakatuwa tayo eh. Yung anak natin na nag-asawa, magmula na mag-asawa, nakatira sa mga magulang. Nagkaanak. Ngayon, yung mga anak niya nag-asawa na, nandun pa rin sa bahay ng magulang. Pati manugang, nandun pa rin. You know, mali na ho yan. Hindi na ho tama yan.
Kung mag-aasawa tayo, ibig sabihin niya nakahanda tayo na bumuo ng isang pamilya, ng isang kaharian. At kung ang plano natin ay bumuo ng pamilya, patunayan natin sa sarili natin na hindi tayo sumasandal sa ating mga magulang. At yan ang nangyayari, ang nag-aaway-away. Pagka nagkakasama-sama sa iisang bubong, yung magkakapatid, isasama yung mga asawa nila, kasama ng mga magulang, away yan. So, pag merong ikaka- sa amin po, sa pamilya ko, yung aking mga anak na babae, kahit yung anak na lalaki, pag mag-aasawa po yan, pinapayagan ko na yung kanilang asawa ay makasama namin sa bahay ko ng six months, anim na buwan. Doesn't matter kung babae o lalaki ang aking manugang. Anim na buwan, doon sila sa bahay ko. Akong bahala sa expenses, akong bahala sa kuryente, sa tubig, pagkain, walang problema yon. Anim na buwan lang. Anong purpose ni Brother June? Ang purpose ko, gusto kong makita ang ugali ng aking manugang. Gusto kong makilala ang kanyang ugali. Gusto kong makilala ang kanyang pananaw sa buhay. And then after six months, mandatory yan. Lalayas kayo sa bahay ko. Hahanap kayo ng titirhan nyo. Eh kasi nag-asawa na kayo eh. Oh, mahirap na, nag-asawa na kayo pagkatapos ako pa rin mag-shoulder lahat. Hindi. After six months, pwede na kayo lumayas. Yon. Kung kailangan nyo ng pan-down payment, okay lang, magbibigay ako ng pan-down payment. Ibalik nila sa akin, ha? <laughs> Hindi pwede yung ano, hindi pwede yung libre lahat. So, ganun talaga. Now, itong nangyari dito kay Carmen, yung tatlong pinto ng kanilang apartment, yung isang pinto kanila, yung isa inuupahan ng iba, yung pangatlong pinto, inupahan ng kanyang kapatid at a special price na mas mababa kaysa doon sa isang umuupa. Bakit ibinaba? Kasi yung mga magulang ni Carmen kasama ng kapatid niya doon sa bahay na yon. Unfortunately, yung kapatid niya, iniwanan yung mga magulang nila doon sa apartment na yon kasama ng utang sa Meralco at utang sa tubig. Saan nagpunta yung kapatid niya? Nagpunta doon sa mga biyanan at doon nakitira sa biyanan. Maling-mali ang desisyon. Maaaring in six months time magkasundo kayo ng biyanan mo, pero after six months, away na yan. See? So anong gagawin? Tama ang intensyon nitong si Carmen na sana yung kanyang mga magulang ay isama na niya doon sa kanyang bahay. Pero Carmen, tandaan mo, and I'm speaking to you as a parent, Ang isang magulang, hindi ko hindi mo nabanggit kung ang bahay na yan ay pag-aari ng magulang mo o kayo nagpatayo ng bahay na yan. No? Hindi niyo nabanggit. Kung pag-aari yan ng, manu- ng magulang mo, aba, ay dapat naman talaga may kanila yung isang pinto. Kung pag-aari yan ng magulang mo. Kung kayo nagpatayo niyan, gusto ko lang intindihin mo na kami na mga matatanda na, na mga nagre-retire na, mahirap sa amin yung nakikisama sa bahay ng iba. Naku, napakahirap niyan. Uh, this month of December, nagbakasyon ako. Kasama ko sa misis ko. Nagbakasyon kami sa, uh, sa United Arab Emirates. Doon sa bahay ng aking manugang at saka anak sa condominium. Nakakatuwa nga yung condominium. Maganda yung... Sila lang ang Pilipino doon sa condominium na yon. Kaya ang, ang anak kong babae, hindi siya makababa sa lobby nang nakaduster lang. Kasi karamihan sa mga Pilipinang nandun, eh, domestic helper. Eh, pagbababa siya sa lobby, mapagkakamalan siya domestic helper. <laughs> Kasi sila lang ang Pilipina doon eh. Karamihan mga expat doon sa condominium na yon. Kasi maganda location. Yung harap ng kanilang building ay, yung condominium nila ay beach. So beachfront. Mataas ang value, di ba? Okay, doon kami tumira ng two weeks na mag-asawa sa bahay ng aking manugang at saka ng aking anak. Alam nyo, ingat na ingat din ako maupo doon sa kanilang sofa. Ingat na ingat ako sa kilos ko dahil hindi ko bahay yun. Bahay yun nung, nung aking anak at saka nung aking manugang. Hindi porke mga biyenan kami o mga magulang kami, at ease na kami. Gagawin namin lahat ng gusto namin doon sa bahay. Hindi ho. Dapat respetuhin natin yung may-ari ng bahay. At kaming mga magulang, hirap kami niyan nang kami ang nakikisama. Mas gusto namin talaga yung meron kaming sariling bahay. Now, anong mapa- maipapayo ko? Naunawaan ko, Carmen, ang mga magulang mo na nahihirapan silang makisama sa'yo. Walang masama sa'yo, ha? Hindi masama ugali mo. It's just that among your parents, nahihirapan silang mag-adjust ng pakikisama. Siguro, gustong matulog ng tatay mo dun sa sofa, hindi siya makatulog sa sofa. Gusto niya magpahinga, hindi siya makap- makapahinga dahil hindi niya bahay yan eh. Hindi niya teritoryo. Pag nandun ako sa sarili kong bahay, it doesn't matter kung magpahiga-higa ako sa aking sofa, wala kang pakialam. Bahay ko yun, di ba?
Iyon ang buhay ng mga matatanda. <laughs> Iyon ang buhay ng mga matatanda. Kung pupwede at kakayanin mo, no? Kung kakayanin mo na ang mga magulang mo ay na, doon tumira sa inalisa na bahay ng kapatid mo, kung kakayanin mo, eh mas magiging komportable sila, no? Pero, obviously, mahihirapan ka rin sa expenses. Kaya ang gusto mo, sama-sama na lang kayo. In the meantime, siguro ipaliwanag mo sa mga magulang mo ang pangangailangan ninyo financially para masuportahan yung inyong, uh, inyong mga expenses. Kinakailangan paupahan yung bahay na yan. Kung ang bahay ay sa iyo. Ha? Now, ipakiusap mo sa mga magulang mo at let them feel that they are welcome sa inyong bahay para maging at home sila, at ease na kasama mo sa bahay. Pero anyway you look at it, talagang mahirap sa isang magulang ang makikisama sa, sa anak na may asawa na, no? Ah, hindi ko alam kung paanong setup ang gagawin ninyo, pero kung kakayanin mo, kung kakayanin mo o kakayanin ninyong magkakapatid kahit na isang maliit na kwarto, bigyan mo ang mga matatanda, no? Para meron silang sariling, meron silang freedom doon sa lugar na yun, no? Ah, parang comfort zone para sa kanila. Nag-chat daw si Carmen, sabi niya, wala raw pong makakasama ang parents niya, kaya gusto niya sa kanya na lang daw po. Hindi, kung malapit lang, kung doon lang sa kabilang pinto eh, no? Pupwede mo lang i-check every now and then. Ah, siguro hindi pa naman katandaan dahil sabi mo, eh, nandyan pa rin ang pinagkakakitaan ng tatay mo. Ibig sabihin, nagtatrabaho pa ang tatay mo. Di ba? So, hindi pa sila masyadong matanda. Di ba? Ang sa akin lang kasi, dapat, dapat na unawain mo na hindi porke ang mga magulang natin ay matatanda na, eh, panatag na sila na makasama natin sa bahay natin. Mahirap po talaga sa isang magulang ang makisama sa isang anak na may pamilya na. Kahit gaano kakamahal nung anak mo. Diyos ko, eh, kami nga doon sa, sa United Arab Emirates, eh. Kada, kada punta mo sa mall, may nakita lang na, nakita ko, may nag, nagustuhan ako isang bagay. Tinanong ko lang ko, ah, ano, what is this for? How much is this? Ay, paglabas ko ng mall, bit-bit na nung anak ko yung tinatanong ko.
Binili na, you know? Hindi ganun eh. Yung, yung freedom namin ng mga matatanda na, no? Uh, mas maganda po talaga, uh, mas maganda po talaga kung mabibigyan natin sila ng isang kwarto. Halimbawa, the least that you can do, uh, Carmen, bigyan mo ng isang kwarto sa bahay mo para doon sila at magkakasama kayo at ipaliwanag mo rin sa kanila, no? Na in the meantime, na hindi mo pa kakayanin, magsama-sama muna kayo. At kung makakaluwag ka, ibibigyan mo sila ng isang bahay, no? Isang pinto dyan sa bahay mo para doon na sila manatili at magkakasama-sama pa rin kayo, di ba? Sana'y natulungan ka ng palatuntunan ito. As always, Doctor Love.